Okay, so may gabi eh, mga busing Karon uh, Karoon dahil Hapit na magkita ang pinili ay So um, Mupaambit lang po ko Sa ako ang Mga opinyon Kabahin sa uh, Kanaan sa to ang pinili ay Karoon labi na nga medyo init na yun Kaayo kaya pipila na lang kaadlaw usan mag-eleksyon na So karon mga sa ako alam na nabantayan uh, bitong bisag magkaliwat tara magkakuan mag magkaaway na lang tungod sa politika ingo na na ba na mugod na agid na siya ako ang nabantayan uh, kana bitong sa inyo na na mga isyu bitaw nga labi nag kanang nangagi na unya pang non pa kanang nga na ugkaton pa unya ipost din sa social media ah, grabe ka powerful ang social media labi na kuan sakyan dayon sa mga kontra partido kontra partido mo na ah, grabe viral dayon pero sa ako alang kaning kuan ba magpost-post tabi taw kaning mga pangdao di na siya maayo kay kita mismo nakahibaw ta kay kita mismo dilik santa perpekto nga pagkatao so kita dalik rekaita maka husga salaim pero diri sa tu kau galingon di di ganit ta kat kita kungon saya tu nga saipanan so maniklaro mga historia so sa ku alang ta kaning kung kita mangganing na atei kanang kuan na atei pan dapigan nga mangganang kuan mga politiko kung unsa ini hang kanang ko puy der mo siguro nga mag imuha na lang yung mga na lang ka ba pero imong tan-aon kung asay maayo sa may nabuhat ani niya unsa mga nabuhat sa ana ni kaya bikas so mo na ana ni mo timbang-timbango ni mo dili kay abi kay mo na silay mo na say gi kuan gi daig ginadaig sa uban ya na adto sad ka kuno ang mga nabuhat dili kay sao mga kadritso dito kay ang uban nga ligo to dito dritso ro so dili man ingon anak ko, ako alam pud na kay karon ko usay kanang nayugag may kanang isyo a post unya wa kay ang mga kapam, kanang mga kaparintihan, mga mga kaparentihan mga basta mga kaliwat Unya lahir pun masih lagi lebanan tua pun masih kontra terus lebanan so mengasumsi aye nih So, angat orang menghukum doi nga magmalinaun. so mauna nga sa aku alam nga aku ada, kinsai saya aku anggi lebanan aku anana nak dili, dilik ku dilik nak ku kena hangulan iban dilio pasal lain nga, nga. kuan basta mohon dah saya aku anggi lebanan he mohon aku nak kita nga nak kubuhatuk maayu Tengok dah nak tak apa Dili kai Kai bang Mereka lisut je Kayo Gabi kai orang panahun lah Kaya init kai yo Mau na lang Mau siguro na akuan kuan Good luck sa mga kuan nagpapili Man nasional man O lokal So kung kinsay mo daog Dapat respeto o na to Kung kinsay mo daog dili kay ato ang kuan nagsinga na na ato pa kuan sa social media kanang ibulihon pa nato na na so irespeto na to dapat o kinsa mo mga mudaog kaya ganda kini daog na sila o mo ni gipili sa mga tao ingon na na lang ba para nga kita magmalinaw kita mao mo, ramagin na ito ang ipangandoy. Kinsa mo ko yung nangandoy o gubot wala, di ba? So, ato ah, kinahanglan nga, magmalinaon, ganahan tao, malinaon, nga pagpuyo, katilingban nga malinaon, mo ato ang ipangandoy. So, diha lang siguro, good luck sa tanan, mga kandidato, o vote wisely, maorgin na ayaw mo pagpadasa mga gipanghatag karon nga mga kuan mga mga gift gift ba so ingon na both wisely so may more na so buying gabi and don't forget to subscribe boost game vlog